Oh, game.
Di ba na?
Namuk lang nga jay ulit ma.
Amok lang, uh, kas di kabibiyag ko, nag, nag-eskwela lang ko may din.
Nilaleng mo kuman.
Nilalay ko kuma. Usto di bilin niya amang ko din.
Una. Oh. Kahit ako man yung nilaleng mo, di valedictorian ka kuma.
Tata, nagbabawi ka ya.
Babawi ako na.
Narigat ang pasada pare.
Nari, narigat. Rigat, tibiyak na talaga.
Narigat ang pasada talaga ya.
Rigat.
Wa adal ata ti biyag ya.
Eh, nga na matuttutuan ti tao na eh.
Eh, tututo ba na eh?
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, lalabas na naman kami ni Mia. Dito na, pinapainit ko na. Bale, madumi si Mia ngayon mga kanoypi. Ayan, umulan kahapon, kaya sobrang dumi. Siguro bukas ko na lang na wawashingan <laughs> mga kanoypi. Ngayon, ganyan muna. At makulimlim din kanina. Pero umaraw na, sumikat na yung haring araw. Hopefully na hindi na umulan ngayon para bukas wawashingan natin si Mia. No? So samahan nyo na naman kami ni Mia ngayon para maghanap buhay. Let's go! Natanggal ko na rin yung ano, yung mga trapal niya mga kanoypi. Ayan. May payong pa tayo dito eh. So tara. Ayan mga kanoypi. Punta tayo dito sa A G L. Pila tayo dito. Bali man luga mo pre ah. Ayan mga kanoypi, kunin natin to. May sundo kasi yung isang tricycle na yun eh. Kunin natin to. National. Tara. Kasama mo si Madam. Ading. <laughs> Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty pesos.
Buena mano natin yun mga kanoypi. sixty pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo dito. Cultural daw, cultural. Ha?
Kwenta lang ah.
Oo ah.
Nandun na sila manang mo?
Siguro, nandiyan kanina sa labas eh. Inaantay yung mga kasama niya. Four piece. Ang daming tao. Pila mga kanoypi. Dito sa may cultural. Mga tumatanggap ng ayuda galing sa gobyerno. Four piece. Ayan, bale kumita na naman tayo ng fifty pesos doon mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Saan tayo sir? U C U. sixty yung ano. So boss, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng sixty pesos. Nakapaghatid tayo dito sa may San Vicente, U C U. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo at meron tayo dito na large size na itlog. Bali, nag-order si Auntie Lilia ng isang tray. Ayan. Bali, naglinis din ako ng ano, ng kulungan ng aking mga alagang manok mga kanoypi. Nagtanggal na naman ako ng ipot nila. Every two days yan na, ano, na nililinisan para hindi mangamoy. Alright. So, deliver na natin to. Baka i-deliver pa ng iba. <laughs> Ayan mga kanoypi. Ano tayo? At deliver na natin.
Deliver natin doon sa ano, sa tindahan ng Tililya. Bago tayo maghanap ng pasahero na naman natin. Ay, may pasahero tayo sa kabila mga kanoypi. Hindi ko pa na i-deliver yung itlog. Puntahan muna natin. Sa likod ka na. Ayan, di-deliver niya yan sa ano, sa bayan mga kanoypi. Ipapadala. Hatid muna namin yung itlog. <laughs> Hatid muna natin yung itlog doon, oh, sa may, diyan lang sa may Lyceum. Hatid ko lang, hatid. Antay, large size. Coke ka na, antay. Coke.
Coke? Coke na.
<laughs> Nakado kayo manan.
Kasi na ako Diyos. Ang mga mawawanan.
Sana all. Thank you.
Okay.
Ito. Thank you. Ayan. Kumita tayo ng eighty pesos mga kanoypi. Buti na lang tayo yung nakakuha nun. <laughs> Ay, nadagdagan na naman yung kinita natin. Hanap ulit tayo ng kasunod mga kanoypi na pasahero. Oy, walang tricycle. Wala tayong nabutan dito mga kanoypi. Ang mayroon lang si Kagawad.
Sige, ate.
Wala kayo pinagtakayo.
<laughs> Oh, ate, meron na. Fine. Sige. Ayan mga kanoypi, ayos na. Kumita tayo yun ng ano, fifty pesos. Madilim na naman yung langit. Nagbabadya na naman ng ulan. Magic. Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. Pila ulit tayo dun sa paradahan mga kanoypi.
Muklang uh, kas di kabibiyag ko, nag nag-eskwela lang ko may din.
Nilaleng mo kuman.
Nilalay ko kuma. Gusto di bilin niya amang ko din.
Una. Oh. Kahit ako man yung nilaleng mo, di valedictorian ka kuma.
Tata, nagbabawi kaya.
Babawi ako na.
Arigat ang pasada pare.
Nari, narigat. Rigat, tibiyag na talaga.
Arigat ang pasada talaga ya.
Rigat.
Wa adal ata ti biyag ya.
Wala na matutugwan ti tao na eh.
Eh, tutudo man na eh.
Ang lakas ng ulan na mga kanoypi. Tugaw lang na tarapal. <laughs>
Pwede ka tarapal ka mo yung tuttugaw.
Tatay, nagtarapal kami oh.
Namnama kay latan niya awat eh.
Kagawad nung.
Oo, medyo high school na.
Ah. Ayan. Okay. Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng fifty pesos. Punta nga eh. Um.
Wala na ako, Luis. Nagawin.
Ha?
Nagawin. Katsawan naman ng galando ah.
Kaya.
Talo, wala na tayo. Lumabas na lablabas to.
Ayan, nandyan si... Nandyan yung anak kong panganay mga kanoypi. Yun yung kausap ko. Talo sila sa basketball.
So yan. Unod pa ikaw. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Another fifty pesos na naman. Garahe na tayo mga kanoypi. Last trip na natin yon. Bukas ulit.